Amber, um, baka lang hindi pa kayo naghahaponan ng daddy mo. Pwede akong magkain, ha?
Wag na po. Nag-dinner na po kami.
Manang nasa si Lia?
Ay, nandun. Kasama ng ate mo. Huwag kang mag-alala kasi nakarating dito na maayos si Lia. Nag-usap lang silang tatlo.
Please don't avoid each other. Mag-uusap po tayo, diba?
Lia, as I was saying, hindi ka pwede magstay dito. Pag pinayagan kasi kita, parang kinonsente ko na rin yung maling ginawa mo.
Pero pag sumama po ako sa inyo, parang nag-agree po ako na tama po kayo. Huwag na akong ibabalik sa nainay ko.
Baka naman inaway mo na naman si ate.
If siya ang nag-convince kay Lia to go here on her own, then I'd really get mad at her.
Amber, hindi nga. Dumating na lang talaga si Lia dito. Nagulat kami lahat.
Ikaw, alam mo ba natatakasan niya kami? Tell me, Tristan, ikaw ba yung nag-convince sa kapatid ko na pumunta dito? Yeah! Kaya ka nandito. Kasi alam mo na darating siya.
Amber, grabe ka naman. Ano na ba nangyayari sa'yo, ha? Una, sinasaktan mo si ate, tapos ngayon...
I didn't mean to do that! Ano ba? It was a spur of the moment kind of thing.
Oo, oh, sige, hindi mo sinasadya. Pero hindi mo man lang nakuha mag-sorry. Tapos ngayon, ako papagbibintangan mo? Ano ba tingin mo sa akin, ha? Parang naman wala tayong pinagsamahan, no?
Kung ano man yung pinagsamahan natin, I don't know which of those are true. Because you lied to us from the start.
Ulit-ulit, paikot-ikot na lang tayo, Amber. Wala. Hindi ako nag-convince kay Lia. Kaya ako napauwi dito ng di oras dahil nag-message sa akin si Manang Pilar na tinakasan nga daw kay ni Lia.
Lia, karapatan naman ni Tristan na malaman kung ano nangyayari. Di ba? Pamangkin niya naman si Lia eh. Huwag naman masyadong matigas sa amin.
Lia, huwag mo akong pinipilosopo.
Daddy, alam ko po na mali ang tumakas ako. Pinagsabihan na po ako ni Nainay. Pinagsabihan niya na rin po ako. But I want to stay with my Nainay.
Eh ako, anak, ayaw mo na ba ako makasama?
Napapili niyo rin po ako. Like the social worker did. Bakit kailangan ko pong pumili? Bakit kailangan po may social worker? M- may korte. Bakit kailangan mag-away po kayo para makasama ako? Eh, pinapagbigyan ko naman po kayo pareho eh. Daddy, sasama po ako sa inyo. Pero dapat ipapromise niyo po sa akin na hindi niyo na po aawayin si Nainay. Napapayagan niyo rin po ako na makasama siya. Pwede po ba yun? Para di na po ako kausapin ng social worker. Para wala na pong korte-korte. Magbati na po kayo ni Nainay.